Paalis! Papunta ng CALAX. Magpapakabit ng ganare. Ay, yung isang yon. At saka aring, parating na are. Aladyo.
Yan, sila nga eh.
Iintayin daw, iintayin kami. Ay, nauna pa kami. <laughs> Papa.
Ang tagal nyo!
<laughs> Tagal.
Antayin ka namin ni Sir J C.
Papalagay ng ganare. Hindi ko alam alin ka din yung ano.
Tingnan natin sa loob.
Tanga na nga mo tanggalin yan. <laughs> Ah, G? G?
Pabarin mo na.
Magbablog lang ako konti.
Oh.
Ah, para kung paano magpakabit.
Kung paano magpakabit.
Magpakabit sa paano kumabit.
Basta wag lang kung paano kumabit.
<laughs> Are, gearing up na. Gearing up ay nagmamaritisan pa. Ah, are ang dalawang kakabitan. Isang C four at saka isang C nine. Ayan, nandito na kami sa Greenfield. Greenfield City. Sa entrada ng CALAX. Hindi ko na lang nakakuha kung paano kami nakarating din eh. Basta pagkagaling sa Lipa, sumaksak sa Star Tollway, tapos ay pumasok na ng S L E X. Ang exit na re, eh di doon sa may Greenfield City. Are oh, Greenfield City, lumabas na Greenfield City. So dapat kami ay magpapakabit din eh. Yun, mga yon, ay pagchismisan pa. Ay ang problema ay sala ang araw, ngayon ay Huwebes. Eh nakalagay pala din sa station are ay Friday to Sunday, nine A M to six P M. Ay Huwebes ngayon, eh di sala. Aret, kinakausap na ng mga ari ang gwardiya.
Answer kami, di fail, fail ito, fail. Yan, fail yan, yun.
Ah, po, kunwari po sir, papasok kayo kay CALAX ngayon pag magpapa-install kayo, sa lahat po ng exit sir, available po yan.
Okay.
Meron din po pagbalik, kung merging naman po, sa customer service naman po yun available po.
Okay. So ang nearest sir namin na exit ay yung
Is Laguna Boulevard exit sir, pinakaunang exit going to Nuvali.
Okay. So ex siyempre nasa kanan yon, Laguna. Magkano sir ang ano doon? Magkano ang thirty pesos?
Ang class one sir, thirty pesos lang po yan.
So kung wala pa siya, okay pa rin na magpumasok.
Okay pa rin po sir, gawa po nung pagkapasok nyo at wala po kayo, automatic po i-installan na po tayo. Kasi pag ayaw nyo naman magpa-install, either ticket po kayo.
Ah. Babayad ng cash. Okay.
At ang tubos na lisensya natin is L T O na.
Ah.
Quezon City po yan sir, May.
Okay. So hindi kami hu- hindi kami hulihin doon ha pag wala pa siya.
Ibig sabihin, pag pumasok kami dyan,
Hindi po sir, kasi po, kunwari wala po talaga at magpapakabit lang kayo.
Magpapakabit kami.
Automatic paglabas po ninyo, kakabitan na po kayo.
Okay. Pero saan kumukuha ng kabit doon? May nakukuha ng kabit?
anong kabit? Anong kabit?
Ang klaseng kabit po ba sir?
Kab- kabit.
Baka ibang kabit yan.
<laughs>
<laughs> Sir, salamat.
Sige po, ingat po kayo. Right side po, sir.
Salamat, salamat.
Right side po, right side po.
Ingat po, sir.
Right side po tayo, sir.
Ah, para para di lugi, diretso na. <laughs>
Yeah, nandito na kami sa exit ng Laguna Boulevard. Dumiretso na kami, opo. Dumaan na kami sa loob ng CALAX. So, rin kauna-unahang exit. Ay, kaganda sana eh. Hindi ko lang nadala yung three sixty. Yung Insta three sixty, kaganda ng lugar din eh. Pagkakaganda ng pagkakayari ng CALAX na are. Ay, ay ako'y nakapagbayad ng akin at ako'y meron ng uh, Easy Trip na R F I D. Eh di yung dalawa, ay di wala pa. Cash muna ang bayad. Ay pagka hindi nagpakabit, sabi doon, kanina ng gwardiya, ay huhulihin, ay tubos pa sa L T O ang lisensya. Ore, Kuya Bulaga. <laughs> O, are si Kuya ang mag-a-assist sa amin sa pagpapakabit. At uh, ipapakita lang naman daw din ay mga dokumento. Uh, hindi naman kukunin sa iyo yung papel. Papakita mo lang kahit nga picture o soft copy ng iyong O R C R. Ipapakita mo lang din kay Kuya, eh ikaw ay kakabitan na ng R F I D o ng Easy Trip na siya namin gagamitin pabagyo. O, ari na isa. Dumating na. Yung pang isa ay pagkabagal-bagal. Alam mo'y babae. Yo, may Porsche. Yo, maganda noon. O, ari na isa pa. Tabihe. Tabihe. Oh, yung sinasabi mo diyan. Oh, ari na. Lintik ka. <laughs> Madadali tayo ng ating mga viewers eh. Eh kay bad boy. Oh. Patay ang makina. Tanggal ang gloves. Labas eh ang mga dokumento. Ari ang kakabitan. C nine at saka C four hundred. Ari na. Walang dalang kopya. Hard copy. Ayan, nagdidildil na sa kanyang cellphone. Hinahanap na yung soft copy ng kanyang O R C R. Ari isang aray na problema. Hindi daw sa kanya nakapangalan ng kanyang motor. <laughs> Ay siya, pilape. Yan ang mga forms. Lalagay lang naman diyan ay detalye ng iyong motor, pangalan mo, o pangalan ng registered owner. Tapos ay kakabitan ka na ng R F I D. Yun nga palang R F I D ay may option ka na ang load ay two hundred or five hundred. Pagka nagbayad ka noon, yun naman ay parang libre yung ibibigay sa yung R F I D o yung auto sweep. At yung two hundred or five hundred na initial load ay magagamit mo na o consumable. So pagpasok mo uli ng CALAX o kaya ay sa N L E X, magagamit mo na yon.
Okay, fill up. Yo, nakita na ni Kuya ang iyong O R N C R. So, pagka halimbawang na karoon ka na ng initial load, sabi ni Kuya ay pwede ka naman daw mag-load via GCash na. So sa GCash, uh, doon ka na lang maglo-load kung sakali. Pero meron mga loading station din naman. Eh, syempre, mas madali kapag ikaw ay mag-GCash na lang. Ari na, kinabit na ang sa C nine. Pinakakakuskus muna. Siyempre, kakabitan ng sticker eh, pagka hindi malinis, ay baka matanggal ka agad.
Yun na. Pwede na sa norte. Ito naman na sa south.
Isang manilaw-nilaw.
Ayos na.
Quality mo.
Ayos na.
Solve, solve. Accomplish.
Mission accomplished. Ah, may meron pa isa pa.
Oh, ari naman sa C four, lalagyan.
Sa salamin na lang.
Ah, oo, kasi pag nakuha yung plaka, meron ding sticker yun eh.
Wala pa ba? Ah, wala pa kayo?
Ay, yabang mo, wala kaming plaka.
Bagay, tangahin kayo eh. Pero kaya namin. Kaya namin ang puta. Pwede na yan. Boss, salamat ah.
Kuya, thank you. Thank you po, thank you.
Thank you pa.
Bukas ulit, pag uh, yung isa namang motor.
Sino?
G, ano pare? Baguio na tayo. Sasamahan na natin sila.
Nabisa ako.
Hindi, sasamahan na natin siya.
Ayan.
Baguio.
Pwede. Bait niyo naman ano?
<laughs>
Okay, tara. Ikaw muna.
Yon, turo ng turo ng daan. Ay mali pala. Ay kami doon na nag-exit sa Nuvali at dinit mamamasyal pa. Are, nandun kami sa may Moto Market. Magwi-window shopping lang. At tara pumasok. Tingnan natin kung anong meron din eh.
Para mag-vlog. Okay lang ba mag-video dito? Okay lang mag-video? Siyempre, papaalam ko.
Are, dini pala. May mga magagandang helmet. Yeah, may A G B. A G B nga ganyan o A G U. Basta alam ko yun ay mamahalin. Tulad na re. Are mga safety pads na re. Nga, tinan mo nga ang presyo. Ay ko po, naburang mukha ay pagtingin ng presyo. Aba, ay mahal nga. Aba, pero ayos yan. Pero kung mag-i-invest ka nga naman sa gear, ay di mas magaling na matibay.
Maliit, walang kasya sa iyo. Kalaki-laki ng kamay mo.
Hindi na kamay.
Ano, <laughs> yabang mo.
Baka din! Aba!
<laughs>
eleven sa pa ako.
Ari ay... Ari, tatlong libo. Tapos, ari,
Siya pang dami hinanap eh, wala daw siyang...
five, six.
Oo, oh, naman dami.
<laughs>
Sir, maraming tinitingnan.
Meron na. Hindi naman may pinost na instrumento.
<laughs>
At kami mag-iikot pa din eh. Kaya ako ay naghahanap ng mga gears, mga jackets, mga pads, uh, mga sapatos, uh, racing suits, helmets. Walang mura din eh. Lahat din eh may presyo. Oh, tamo ganyan. Ay, parang kababaan na nakita ko diyan ay nasa mga dose. Meron pang tigka kwarenta. Oh. Helmet na maayos. Ay pagkapugi mo lalo din eh pag yan ang iyong naisuot. Kaya mga jacket. Marami din din yung mga jerseys, mga long sleeves na quality. Ayan, ganda ng jacket na yun ah. Dami pagpipilian din eh. Masarap sana mamasyal din eh kung marami pambili. Kaya kami are oh, din eh, di pa basa-basa, patingin-tingin kung anong mga gamit bagang aari din eh. Are, Schubert. Schubert nga ga ang pronunciation noon. Abay what? Basta mahal yan. O yan, patitol, sige, kalikot. Ay, shoutout nga pala din sa akin dalawang kasama. Si J P at saka si Kyle. Are, tuturuan tayo kung paano mag-shopping.
four nine? Ang kasama kong asawa ko.
Hindi na yan.
Tangina. Hindi kasi ako nag, hindi kasi ako binibigyan ng pera. Kailangan siya muna makakita para, okay, kunin mo na yan. Ganon.
Mm, ah, ganun gayon, ganun.
Pero pag ako nag-decide, halimbawa gusto ko to, pre.
Huwag na.
Ah.
Gaganunin ko lang yan. Tapos, hindi ba, ba't ayaw mo? Gaganunin, ba't ayaw mo?
Pangit.
Pero gusto ko yun. Ayos yun. Kunin mo na to.
Yeah.
Yeah, dala ko yan.
<laughs> Sana all ganun. <laughs>
Minsan pa nga video sa asawa, ano?
Alin, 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 alin lang kay Kyle.
Leather what? Ito, kay Kyle. Ito.
Wow, cute.
O kaya ito.
Wow.
Ambak lang to.
<laughs>
Ha? Oo, pag...
Pang ano yan, motocross na yan. Pang enduro.
Ano mga gulo mo? Daldal mo. Putang ina. Uy.
Tanga na, ang gulong na.
Pwede ba ito sa atin?
Oh. Okay.
Depende sir, yung size mo. seventeen ba?
One nine. D C oh. Oh. D C A. Napagano siya. D C A.
Metzeler.
Ay, kami din ako. Gusto ko din tumingin sapatos.
Ala, are, kami lumabas na. At baka mamaya ay mapasubo pa at mapadampot ng kung ano-ano. Ay di are, sa labas na ring moto market na rin may kainan. Matesting kung anong masarap na makakain din eh. Are, dalawang are malilibre are. Nagpasama eh. Pag naman hindi nang libre ang mga are. Ko po, hindi na makakaulit. <laughs>
Sarap yan ah.
Talagyan mo.
Sabi siya, ate.
Damihan mo doon ng lemon tsaka ng cucumber. Pwede kayo?
Lemon na lang kaya lahat para sa'yo, J P, ano?
<laughs>
Malamig ba?
Kaya okay lang, ipopost ka namin.
Kaya pa po niya.
Okay lang, na-video nga, ipopost ka.
Ang bayad po?
Kuya, huwag mo na po akong sama.
<laughs>
Naku.
Dalawa pong coffee gel.
May hot sauce niya?
Ah.
Haba.
Asim ah.
Kaya mo ko, tama yung pangalan ko.
Anong pangalan?
Kaya po sa baka po dito.
Ayun.
Siya nga.
Ano yan, yan, yan ang sticker?
May pangalan nga. Food is love.
Food love. Ah, food is love.
Okay, food is love.
Thank you po.
No?
Hungarian ba yan? Hungarian ano?
Sinerve pa.
Gusto ko yung ducks. Oh, yung ducks.
Ito po yung t-shirt. Thank you po.
Baka madot-dot pa, kukunin ko na.
Sarap yan.
Hmm. Oh, tangina. Yung lamutak. Ah, tapos na kumain. Kaya ngayon kami pauwi na. Hindi na kami nag-exit sa may Eton at ariyang mas malapit-lapit. Eh siya, paano? Hilahilaway na. Let's go!